Septemberific episode ang hatid namin sa inyo today kasama ang mahuhusay na artistang napapanood po natin sa T V at sa pelikula pati sa online. And our first team, ilan po sa miyembro ng cast ng biggest historical series ngayong twenty twenty-four, ang Team Pulang Araw. Pinangungunahan ng isang napakahusay na aktor at direktor na gumaganap sa papel na Julio Borromeo, isang uh, vaudeville performer ng panahon ng mga Hapon. Let's please all welcome Mister Epy Quizon.
Hello! Kumusta? Kamusta? Kumusta? Ding? Ding Dong, kumusta?
Kuya Epy, ito sobrang saya namin. Finally, nandito ka sa amin sa Family Feud.
Finally, finally, oh, ilang beses ako naimbitahan pero hindi lang nagtagpo yung schedule. Finally, andito na ako sa Family
Yes, sir. Yes, sir. At syempre, ngayon, this time, kasama mo pa ang cast ng Pulang Araw.
Of course, kasama ko, ma kasama ko sa Pulang Araw si Derrick Monasterio, who plays Marcel. Siya yung pinaka-dingdong ng Bodabil.
Wow! Noong unang panahon.
<laughs> Noong unang panahon, he plays Marcel. Of course, kasama namin si Karenina.
Hi, Karenina.
Karenina who plays um, Yaya Meding ng uh, Borromeo family.
Yes.
And of course, Isay Alvarez, the
Yes.
Wow.
Isay Alvarez, who plays Dolores.
Yan. Grabe, sila po ang Team Pulang Araw and I'm sure marami po sa inyo, kung hindi lahat, eh napanood at pinapanood ang Pulang Araw. Hindi po ba nakaka-proud? Yes! Maging isang Pinoy na magkaroon ng ganito kas, ganito kalupit na epic teleserye, hindi lang po sa television, kundi pati na rin sa, sa online, sa Netflix. Kaya congratulations sa Team Pulang Araw.
Thank you, thank you.
Good luck sa inyo, Team Pulang Araw. We're gonna have fun. Alright? Eto, kikilalanin na po natin yung mga kalaban nila, ang stars sa isa sa mga entries ng twenty twenty-four Cinemalaya Philippine Independent Film Festival. Kasama siyempre dyan si Miss Marian Rivera. Nako, napakalupit na pelikula na panood ko na and I'm sure marami po pong uh, pumipila ngayon para mapanood ito sa sinehan. Let's all please welcome Team Balota. Siyempre, ang kanila pong uh, team captain, performance artist, a very good actress and activist, at siyempre, ah, babawi raw this time. Babawi. Please welcome Miss Mae Paner.
Yes! Yes, salamat, salamat! Ito na ang aming pagbabalik for the win!
I know, I know.
Ha?
I can feel it. I can feel it.
Yes! Oo.
Miss May, sino-sino ba kasama natin sa Team Balota?
Ayan, sa Team Balota, manood po kayo ha. Nandito sa aking tabi, ang gwapong-gwapong si Nico. Ang role niya sa pelikulang Balota ay si Migs. Nako, napaka-bad boy po niyan.
Yes.
Bad boy. Tapos susunod naman, ayan naman si Rahil. Si Rahil naman, ay grabe sila oh. Dahil mong fans, kuya ha. Si Rahil po, yan naman si Jimboy sa pelikulang Balota.
Yan. Yeah.
Naku, sad na sad ang story niyan. Abangan ninyo.
Naku, oo nga, no spoiler, ayoko sabihin.
No spoiler, ayoko, ayoko rin.
Oo.
Pinipigilan ko, Dingdong. At ang katabi naman niya
Oo.
Yes.
ay si Sassa Gurl.
Alam mo, Dingdong, iba. Iba ang representation ng mga katulad ni Sassa Gurl sa pelikulang ito. Kaya matutuwa kayo dahil si Sassa Gurl ay gaganap sa kanyang role na babe.
Yeah, babe.
Yan!
At ah, isa sa pinakamatinding plot twist ng pelikula eh about, mm, diba?
Yes. Nanggaling sa kanya. Siya ang tipong kailangan ng lahat ng Pinoy families para walang feud.
Yeah, I love it. I love it. I love it.
May mga ganun si Mother, nakakaloka.
Yes! Ha?
Double din ako ni Marian.
Naku, sinasabi ko na nga ba?
Ay!
Nabugbog nga lang sa gubat.
<laughs>
So yun na, ito na
<laughs> Hindi, pero guys, seriously, napanood ko pelikula. May ano ba sa tingin mo pinakamahalagang mensahe ng pelikula ito na gusto nating sabihin bilang isa sa mga lumikha nitong pelikula?
Alam mo, nanggaling na yan eh sa pinakita ni Marian uh, sa kanyang portrayal bilang guro sa pelikula. Talagang pinapakita niya kung gaano kalakas ang power na nagkakaisang taong bayan sa pagpili kung sino ang iluluklok. Kaya kailangan, importante sa ating mga Pilipino, talagang sagrado po ang ating balota. Kaya ingatan natin sa darating na eleksyon, ha? Alamin ng mabuti at siyasatin kung sino ang iluluklok sa pwesto.
Napakahalaga! Napakahalaga talaga! Katulad ng sabi niya, ang kapangyarihan ay nasa bumoboto. Dito naman ang kapangyarihan ay sa mga taong sinurvey natin at isandaan po yan. Kaya ito na, alamin na natin ang sabi nila. Kuya Epi, May, let's play round one. <laughs> Nice one, guys. Good luck. Top six answers are on the board. Here's the question. Kapag nagkita kayo ng first love mo na hindi mo nakita ng thirty years, ano ang una mong itatanong sa kanya? Miss May. <laughs> Bilis.
Kamusta?
Kamusta? Yun lang, ah. Kamusta ka? Survey says, uy! Nadaan tayo sa bilis, ah. <laughs> Miss May, pass or play?
Play.
Kuya Epi, balik muna tayo. Let's go play round one. Nico? Yes. Eto, nagkita kayo ng first love mo na hindi mo nakita for thirty years. Mm. thirty years. Anong una mo itatanong sa kanya?
May asawa ka na ba?
Wow! Para sabihin, ah, wala pa nga eh. Ah, yun na yun. Yun na. <laughs> May asawa ka na ba? Rahil. Eto, nagkita kayo ng first love mo. Ilan, ilan taon ka na ba, Rahil?
twenty-two po.
twenty-two. So, ma- mga negative, minus negative, uh, negative eight.
May, uh,
<laughs> Na nakita mo ng first love na hindi mo nakita ng thirty years. So, anong una mo itatanong sa kanya?
<laughs> Miss mo ba ako?
Wow.
Miss mo ba ako? Survey says, wala. Sassa Gurl, thirty years ha? Tapos una mo nakita, anong una mo itatanong sa kanya?
Saan ka nang galing? Or, ano tama ba?
Survey says, wala. Pwede pa, Miss May. We still have a chance. Otherwise, ayan, nag-uusap na sila. Okay. Nagkita kayo ng first love mo na hindi mo nakita after thirty years. Ano una mong itatanong sa kanya?
Bakit ka nagbago?
Bakit ka nagbago? Nagbago na. Nagbago na ba? Survey says, oh! May apat pa sa board. Isa lang ang kailangan natin. Miss Isay?
Po.
Ano po kaya ito? Nagkita kayo ng first love mo na hindi mo nakita for thirty years. Ano kaya ang una mo itatanong sa kanya?
May anak ka na ba?
May anak ka na ba? Carolina?
Saan ka nag-work?
Saan ka nag-work? Basic! Basic!
Yeah.
Mister Monasterio, ano kaya?
Ah, saan ka nakatira?
Yeah.
Saan ka nakatira? May balak pang puntahan?
Yes, oo.
<laughs> Okay, Kuya Epi, isang tamang sagot lang.
Mahal mo ba ba ako?
Mahal mo pa ba ako? Sabay sinabi, oo. E di yun na. Tapos na usapan. Mahal mo pa ba ako? Namayagpag agad ang Team Pulang Araw, may seventy-eight points na sila. Ang Team Balota, siyempre, bilang first round pa lang, hahabol yan. Pero meron pa tayong tatlo dito. May tatlo pa tayo sa board. Ngayon, five thousand pesos. Alam nyo ba? Tatlo ba? Hello, oh. Halika. Halika. Okay, ito yung tanong. Um, yo, tiga saan? Tiga saan?
San Jose del Monte, Bulacan.
San Jose del Monte. Oh, talaga, hanep. Okay. Nagkita kayo ng first love mo na hindi mo nakita ng thirty years. Naalala mo first love mo ngayon? Dito ka, huwag ka mahiya. Ikaw naman. Naalala mo pa first love mo? Ah! <laughs> Nasaan ang first love mo? Nasa, nasa Pilipinas ba?
Oo.
Na, okay. Anong una mo itatanong sa kanya pagkatapos mo siya makita after thirty years?
Saan ka nakatira? Saan ka nakatira ngayon?
Saan ka nakatira? Oh, pareho na kay Derek. Saan ka na nakatira ngayon? For five thousand pesos! Oh, congratulations! Congratulations! Ayan, ha? Nice one. Okay. Number five. Same, same. And finally, number four. Uy! Diba? Kailangan ng, kailangan ng closure. Kailangan ng closure.